Oh, let's go.
Filipino, Filipino food, Filipino food.
Go, champ. Champ, this is big, big Filipino food. I'm ready for some of that. Kyle, good work.
Baby, kain tayo ni.
No rice, no life.
Yes, sir.
Gustavo, this is how Filipinos do it. Our Filipino man, Brendan. Look at this beautiful food my man has.
Yes, sir.
Chicken, the bulalo, the rice. Mr. Sean, the pizza, the tinola.
Tinola, tinola. Yes, sir.
Look at this beautiful soup. Look at our man Panda from Mr. Canada himself. Woo, look at this. Wow, man. Gustavo, that's how you get yourself rehydrated and food up, Filipino style. Woo! Let's go.
Alright, so ito nga mga idol, unang attempt, sobra ng .8 si Mark Magnifico Magsayo sa kanyang timbang laban dito kay Brandon Figueroa. But anyway, sa mga professionals, ang .8 eh talagang ikikembot mo lang yan. Ipapagpag mo lang yan. Kumbaga, sa term nga namin, ano, kay Sir Sean, easy work. So, ayun, sa second attempt po, mga kaibigan, eh, nakuha na po ni Champ Mark Magnifico Magsayo ang 126 pound weight limit. So, pasok na po siya at eligible na din siyang manalo dun sa WBC interim belt, mga kaibigan, ng paglalaban nila ni Brandon Figueroa, mga kaibigan. So, ito pong laban na ito, bakit po ito napakaganda at napakalaki? Mga kaibigan, kung mapapansin nyo po sa likod, main event po yan. Mark Magsayo versus Brandon Figueroa. Malaking laban po yan. Baka po yung iba, akala nila, oy, this is just the usual yung nakikita natin na undercard na. Hindi po. Ito pong laban na ito, mga kaibigan, papaalala ko, ay main event po ito. Ang ating pong kababayan ay main event, mga kaibigan. So, ito po ay magandang umpisa para sa taong ito kay Mark Magnifico Magsayo. At ipagdasal po natin ang kanyang tagumpay. Bukas po yan, ano, ng linggong umaga sa atin. Sabado po ng gabi, dyan po sa US. Ayan. Good luck, Champ Mark Magsayo. Alright, so ito mga kaibigan, may ipapakilala ko sa inyo. Ito yung una game. Napakadaling manalo dito. Halika, turuan ko. Ayan. So pindutin nyo yung link, ipipin ko yan sa comment section. Ayan. Tapos click nyo lang yung download. Ayan. Tapos download anyway. Ayan. Open yan. Install natin. Ayan na. So una mga kaibigan, magre-register muna kayo. Ayan. So enter nyo lang yung phone number nyo. Ayan. Tapos enter password. Referral ID yan. Lalagay ko sa inyo. Tapos send lang ng verification code. Ayan. Tapos click confirm. Sige. Login na tayo. Alright. Tapos login tayo. Ayan. So yan lang mga kaibigan. So sa unang top up mo, pag nag-top up ka ng 100, meron kang 10 pesos na libre. Kapag nag-top up ka ng 200, meron ka naman 50 PHP na libre. So saan ka pa dyan ka na sa 200. Ngayon, paano mag-cash in? Pindutin mo lang to. Ayan o.
Yan. Tapos pwede ka na mamili kung magkano gusto mo i-cash in. Siyempre gamit ang iyong GCash, mga kaibigan, tsaka yung mga online wallet ninyo, yung bangko nyo, yan, i-associate nyo lang dyan. Ang daming laro dito, yan, oh. Color game, Dragon Tiger. Sorry, pause ako ah. So, try natin itong Dragon Tiger.
Place your bets, please.
Alright, so yan. Try natin itong Dragon Tiger na to. Tingnan natin kung mananalo tayo, mga kaibigan. Ano po kayo mangyayari, mga kaibigan?
No more bets. 3 4 dragon.
Oy, panalo. Ayun. Siyempre, may pangbigas na tayo, mga idol. Yan, panalo na tayo. Yan, oh. Win, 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 oh. Kung ikaw naman ay paldo na para sa araw na to, pagkatapos ay gusto mo na mag-withdraw, nagugutom na yung pamilya mo, wala ka pang nabibiling mga pambigas dyan. O ito, click mo lang yung withdraw na yan. Yan, nakikita niyo withdraw. Yan, oh. Click mo lang yan. Lalagay mo lang dyan kung magkano gusto mong amount, withdrawal amount. Tapos, yung GCash account mo dyan, ilalagay mo. Tapos, yung withdrawal amount nga pala na pwede mong i-withdraw, mga kaibigan, is between 300 pesos lang to 20,000 pesos per withdrawal. At kailangan meron kang matitirang 50 pesos dyan. So, lagay mo lang yung amount, yung GCash mo, at click mo lang tong withdraw. At boom! Papasok na yan sa GCash mo, mga kaibigan. So, ano pang inaantay mo? Maglaro ka na nitong una game, mga kaibigan. Napakadaling manalo. Yung link nito ay ilalagay ko sa comment section. So, maiwan ko na kayo. Maglalaro na muna ako.